Sa ating good news, mga idol, kauna-unahang pet cemetery binuksan sa La Union. Detalye ng good news na iyan, pakinggan natin kay Idol Tita Ronnie.
Sa likod ng makukulay na bulaklak at matatayog na punongkahoy sa loob ng Botanical Garden sa San Fernando City, La Union, isang bagong espasyo ang binuksan, hindi para sa tao kundi para sa kanilang mga pinakamamahal na alaga. Ang ideya ng pet cemetery ay maaaring bago para sa karamihan, ngunit para sa mga fur parents, ito ay isang makabuluhang tugon sa matagal nang pangangailangan, isang lugar kung saan maaari nilang ilibing ang kanilang mga alagang itinuturing nang bahagi ng pamilya. Itinalaga ng City Environment and Natural Resources Office ang 1,000 square meters na lupa para dito. Ngunit higit pa sa sukat ng espasyo ang tunay na kahulugan nito. Isa sa mga natatanging patakaran ng sementeryo ay ang pagtatanim ng puno ng native na bayabas at bougainvillea sa bawat puntod. Layunin nito mapanatili ang likas na ganda ng Botanical Garden. Ngunit simboliko rin ito ng paalala na habang ang buhay ay nagtatapos, may panibagong simula na umuusbong. Ayon kay Mercado, Pangulo ng Chamber of Commerce and Industry of La Union, ang pet cemetery ay hindi lamang lugar ng pamamaalam kundi paggunita. Dagdag pa niya, ang proyekto ay tumutulong ding maiwasan ang di-wastong paglilibing ng hayop na maaaring magdulot ng sakit o polusyon. Sa pagbubukas ng kauna-unahang pet cemetery sa La Union, isa itong hakbang patungo sa mas makataong pakikitungo sa mga hayop kahit sa kanilang huling hantungan. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.